Iya.
Ah,
Dali.
No, kuya, maganda pala ang mix. Doon ko lang nakita na ang ganda pala ng kabayan.
Dali, kuya, you drive.
Bagay yung mga artista natin, di ba?
Hindi masyadong Pinoy.
Half, mga half na.
Kita mo yung ano,
Ang gaganda, no?
Teka lang tayo, makaka-copyright na naman ako.
Oo, no?
kita mo yung fiancé ni ano, fiancé ni Saro.
Si Bea, si Zainab,
Yung anak ni Amo.
oh.
Oh, yung anak niya. Oh.
Si Liza, no?
Pinagkasundo na yung kay Saro eh.
Nakita mo na yung anak ni Amo?
Di pa.
Pakita mo nga, mami.
Oh?
Parang manika. Hindi, ano na kay Saro.
Magaganda talaga, no?
Sabi ni Amo, baka sala mo na yung anak. Eh, di ba parang ano na ni Zainab?
Bata pa, pinag-ano na.
Saro, baka mahulog ka naman dyan.
Love na love nila yung isa't isa eh. Tropa talaga.
Tayo na lang tropa.
Pag malaki na yan, papasyalan ko kayo sa Pilipinas. Na? Siyempre, pa, maganda ka pa.
Look, no!
Sabi
Ka lang nagsa- bawal nagsasound pabibigyo sa makaka-copyright.
Saro, one hundred plus twenty-three.